I wrote to the N B I to request the biometrics data of both Guo Hua Ping and Alice Guo, looking to compare their fingerprints. Atin pong nakuha ang kanilang fingerprints at sa kasalukuyan ay ito ay ina-analyze. Nakuha din po natin na may Alice Leal Guo na nasa database ng N B I. Ito po ang Alice Guo na yon. Friends, I want you all to take a good hard look at this document. Same ang birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor, July twelve, nineteen eighty-six. Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha.
Sir, galing, eh, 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 this, this document came from N B I.
Yes, sir.
This is the N B I clearance of Alice Guo, with complete with picture and biometrics.
Ngayon ko lang nakita yan, sir, pero kung ang N B I nag ay, presume ko na yan na yun, sir.
Uh, it, yeah, this was submitted to the committee, official,
Submitted to the
Yes, sir.
official documents.
committee, Senator Sherwin.
So, so merong, merong ngayong fingerprint ang, ah, B O I, may fingerprint ang N B I.
Yes, sir.
Kayo ang competent agency to match. Pwede niyo bang gawin yan para sa committee?
Yes, sir. May dactyloscopy division kami, sir. Yun ang nagde-determine whether or not the fingerprint ay parehas.
Meron kayong,
At yun, yung katanungan kanina ni Senator Hontiveros, sir, tinanong ko kung tapos na. Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa nila, sir.
meron ng, I think the committee already communicated with N B I na i-match.
Yes, sir.
Oh, na-match na ba?
Pinag-aaralan pa, sir. Hindi pa tapos, sir.
Hindi pa natapos. Pero minama-, pero nag-umpisa na yung matching.
Opo, sir.
Kailan matatapos?
Itatawag ko ngayon, sir, kung ano, kasi tinawag ko kaagad kanina, pati pinapuntahan ko na rin yung address ng ano, nag-request ako dito sa N C R na pupuntahan yung address nung two thousand five clearance. Wala pang feedback, sir, eh.
Oh, baka pwede niyong tanungin kung pwedeng mabigyan tayo feedback bago matapos ang hearing.
Yes, sir. Tatawag ko ngayon, sir.
Kasi andyan na yung galing sa B O I, which is ma-, importanteng ebidensya, meron na kayo nakuha. Simple na lang to, ma-match na lang natin.
Yes.
Ako confident ako, hundred percent ako na magma-match yan.